Kamatis. Kasi yung kamatis natin ay masyado na mahaba at nagkakaroon naman siya ng bunga. Ayan o. Kaya lang ay hindi po masyadong ano magantubo niya dahil po sa uh, yung lupa ay pangalawa ng bisis. Ito ay tinaniman ng kamatis. Kaya mga boss, makikita po natin na hindi po masyadong malago yung kamatis natin. Yan o. Pero doon sa itaas ay dati pa yan, medyo una pa yan. Tapos kasunod ito. Ayan o, itsura ng kamatis natin. Ayan. Pero makikita po natin na mayroon na po siyang bunga. Ayan o, mga bunga. Hindi nga lang masyadong maliwanag sa ating ano, yung mga maliliit pa lamang kamatis. So para sa mga baguhan ay nagtatanim natis. At nakikita po natin dito at napakadang taniman ng kamatis. So uh, bago pa lamang, no, bago pang ano, uh, yung lupa ay talagang ano pa lang, una-una pa lang na na ihanda ang lupa, tapos taniman natin ng kamatis. Mas the best yan mga boss. Ito yung kamatis natin ay talaga namang mayroon siyang ano, nagkakaroon na siya ng putot, no. So pero mayroong mayroon talagang disadvantage kapag tayo ay nagtatanim sa mga lupain na ilang beses na po na taniman ng ibang tanim. Ito po ay i, ilang beses na po tiniman ng mga iba't ibang halaman. Kaya ang nangyari po sa ating tanim ay hindi po masyadong ano, hindi po masyadong mataba. Ay kumbaga ay kailangan po natin na i-feeding siya sa magandang ano, na katulad ng mga fertilizer para po ay kung sa ganun ay magkakaroon siya ng mga bunga. So ayan, may mga bunga naman, no? Pero iba talaga, no, malaking disadvantage kapag ang lupa ay dati na pong tinaniman ng iba't ibang halaman, tapos tinaniman pa natin ulit. So makikita natin mga boss, no, yung kamatis natin, ayan, no, napakanipis, no, napakanipis. Siguro sa ganitong edad kapag yung lupa ay uh, kauna-unahan talagang itinaniman ng kamatis, sigurado po ay maiksi pa lamang siya, marami na po siyang bunga. Pero hindi siya, unlike po siya sa ganitong sitwasyon, you know. Yan. So baka sa marami po sa inyo mga boss na magtatanong na kung bakit ganyan yung kamatis natin, nangungulot yung dahon.
Ay ewan ko lang, hindi pa masyado, hindi pa tayo masyadong bihasa pagdating sa kamatis. Kaya po ay sa aking pagkaalam ay talagang uh, ganyan talaga kapag siya po ay nauulanan, palagi pong umuulan at mahaba po yung panahon na nagkakaroon ng ulan, kaya nagkaganon po, ganyan po ang pagkaintindi ko. Ewan ko lang sa inyo mga boss, no, sa mga matatagal na nagtatanim ng kamatis. So siguro marami na kayong ideya patungkol po sa pagtatanim nito, o kaya ganyan pong mga itsura, alam nyo na, no? So para po sa amin, kami mga baguhan, yun pong pag-intindi namin, no? Nangungulot yung mga dahon niya dahil po sa taglamig, no? Halos araw-araw po dito nagkakaroon ng ulan. So, so ayan po ang itsura ng ating kamatis. So napakahalagang tips po na sasabihin ko sa mga baguhan na nais magtanim o nagtanim pa lamang, first time mo magtanim, na iwasan po natin magtanim sa mga uh, pangalawang tanim na sa lupain, no? Kumbaga ay mas the best po siya itanim sa kauna-unahang tanim, no? Halimbawa ay ang lupa ay first time mo binungkal, no, pinaararo, the best po yung kamatis iunahin mo itanim, kasi yung kamatis ay masyado siyang uh, matakaw sa nutrients, no? Kapag walang nutrients ang lupa, syempre naman, no, talagang mapayat siya at mahina siya magbigay ng bunga. Kumbaga ay matagal, no? Kay darating na sa tatangkad, napakatangkad na yung height niya na, oh. Pero makikita nyo wala pang masyadong bunga. Pero ito po'y bubunga naman talaga kapag siya ay nasa tamang edad. Ganyan po yung estilo ng uh, kamatis o kanyang attitude. So tayo po ay naka-obserba, no, the best sa base po sa ating ano na pag-alaman niya dyan, no? Una po yung tinanim, ang una-una po niyan hindi po nagkakaro, nagkakaroon ng maraming bunga. Pero noong tumanda siya, at uh, yung mga putot niya, ang bulaklak niya, uh, tuloy-tuloy na po na naging bunga. Ganyan po yung um, ganyan po yung kamatis, no? Ugali ng kamatis kapag siya po'y tinanim mo sa ang mga lupa na hindi mo hindi masyadong mataba. So ayun pong masasabi po natin sa mga uh, baguhan po na mga kaibigan natin na nagtatanim. Uh, tayo po ay hindi po hindi po natin kiniklaim na tayo po ay bihasa. Tayo po ay nagsishare lamang sa ating uh, kaalaman na na atin po ay uh, kumbaga subok na po tayo. Ayun po, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag po kalimutan i-share ang ating video at uh, paki-like naman. Thank you so much.